At nagbabalik ang Wil to Win! At ito ang...
Sakorera!
Ito yung laro ng mga Pilipino na talagang nag-e-enjoy ang bawat team.
Yes, napakaladali lang po ng larong ito. Dapat may teamwork para magtagumpay.
At ngayong araw na to, masaya to dahil may apat na teams na may tigta 10 miyembro.
Wow!
Yes.
Kaya naman, tawagin na natin yan, MJ!
Yes, umpisahan na natin sa Team San Bartolome!
Pasok!
Hello, team!
Ang sunod na team ay ang Team Muñoz!
Let's go!
Pasok!
Nako, SBMJ! Hindi magpapatalo ang team Bulacan!
Let's go, team!
At syempre, ayan na, ready-ready na rin ang Team Litex!
<laughs>
<laughs>
Let's go!
Okay, paalala lang po ah, ang paglalaro, bawal po tumalon.
Okay.
Siyempre, ang Sakorera, ibig sabihin, in una muna,
Papasok. Ganito ang mechanics ng Sakorera. Bawat isa po, papasok sa sako. Pagkatapos, iikot kayo sa mga posty girls. Pagbalik nyo doon sa pwesto nyo, yung pangalawang miyembro naman yung papasok sa sako. Iikot ulit sa posty girls, babalik sa pwesto,
yes.
Hanggang sa mapuno.
hanggang mabuo nyo yung 10 miyembro. At pag nakabalik kayo sa pwesto, hawakan nyo yung flag, yun po ang mananalo.
Yeah. Eto na nga.
Yes! Kung meron tayong apat na team, ngayon, hindi pa man tayo nag-uumpisa sa laro, meron na silang tig 10,000 pesos!
1,000! <laughs> Nakakatuwa silang tingnan kasi sa 10,000 pa lang tuwang-tuwa na sila. Eh paano pa kaya pag nanalo sila? Kung sino man ang manalo sa inyo ay tatanggapan ng 30,000 pesos!
30,000 pesos!
Total of 40,000 pesos!
40,000 pesos!
Yes! At nako, meron silang mga nagagandahang team leader, Boobsie.
Yes, pakilala natin! Ang Team Muñoz, ang kanilang leader ay si Inday Fatima!
Yes!
Yes! Nako talaga. Inday Christine, Inday Cindy, Inday Ana. Uwi na lang kayo, Day. Sinasabi ko sa inyo, Day. Ready, ready na ang Team Muñoz!
Tingnan naman natin kung magpapatalo ang team ni Christine!
Dili kapag sure, Inday. Kala mo. <laughs> Dahil alam ko palaban ang Team San Bartolome!
Nako, tatahimik lang ang napakagandang si Cindy.
Magpap...
Ano kaya mga nasa isip nito?
Oo, alam mo kahit may sakit ako today, alam mo itong team ko, hindi papatalo kay Inday, kay Christine, at kay Ana. Hindi, hindi, hindi kami papatalo dahil hindi lang sila mag-uwi ng 10K. Mag-uwi sila ng 40K ang team Bulacan!
Grabe po.
Pinlay mo na agad! Kahit malat ako, go, go, go!
Grabe.
At syempre, kung ganun palaban si Cindy, hindi magpapatalo ang team ni Ana.
May sakit pa yan, ha?
Nako, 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 nakikita nyo ba to? Puro kayo dada, puro kayo ngawa, wala naman kayong gawa, kaya mamaya, di kayo uobra! Team Leader!
Oh.
Grabe!
Kaya naman, ready na ba kayo?
Teka,
Ready na!
Ready!
teka lang. Bago natin simulan to, Poste Girls, pasok!
Sok!
Hey!
Galing! Bossy Girls.
Yes.
Okay, tama. Nakita niyo na. Kayo yung mga team leader. Sige. Pag napanalo yung team niyo, meron kayong bonus ha. Yan, kita niyo.
Kaya natin, team!
Etong rules natin, walang tutulong na mga leaders, walang hahawakan na kahit na anong sako. Okay, makina yan. Nag-chill na, nagtuturo na si ano, Cindy, nagtuturo na. O, mag-chill kayo, turuan nyo. Okay, good luck sa inyo, ha? Malaki tong perang to. 10 plus 30,000, you have a total of 40,000 cash. Yan. Yeah. Sa bagong camera, nakatagilid ako. Yan, yan muna direct. Dito muna tayo, nag-explain ako, ha? Steady lang tayo muna para maintindihan nila. Ready na mga taga Team Muñoz, Team San Bartolome, Team Bulacan, at Team Litex. Ulitin namin para klaro.
Okay? Para klaro, yung mananalo, pinakahuling sasakay sa sako, kunin nyo yung inyong flag, igawagay nyo para kayo ang panalo. Good luck! Ready na, ready na, ready na!
Let's go!
O, Fatima, ready na ba team mo?
Yes! Ready, ready na ang Team Muñoz!
Steve!
May panalo ready na rin ang Team San Bartolome!
Cindy!
Ready na ang Team Bulacan!
Totoo, may sakit siya, pumasok pa rin. Kaya, palakpakan nyo to si Cindy, professional. May sakit yan.
Wil, nawawala yung sakit ko eh. Ang saya eh.
Correct! Oh.
Yes!
Ikaw, Ana.
Papatalo ba Team Litex? Let's go!
Pag si Ana, para ka nasa palengke. No? Good luck sa inyo. Get ready. Pwesto na, pwesto na.
Pwesto.
Sige, ayan na. Sige, okay lang yan. Sakay nyo na. Pwesto na. Ayan, ha? Sige lang. Pwede tumulong yung ano. Dito kayo mapapalit, ha? Oo. Sige, good luck sa inyo. Sige, pwesto na muna. O, pantay, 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 pantay. Pantay, pantay, ha? Dito kayo ikot, dito kayo ikot. Dito kayo ikot.
Paalala lang sa team leader, bawal hawakan.
Tabi kayo dito, tabi kayo. Kasi, yan. Dito kayo ikot, girls. Dito kayo, para maayos. Ha? Dito kayo, ha? Dito pa kayo, papaikot na gano'n, ha? Para hindi kayo magkabanggaan. Get ready. Ito na, Team Muñoz, Team San Bartolome, Team Bulacan, Team Litex. Sakorera na!
Yan. Yes. Pasok agad.
Dahan-dahan! Dahan-dahan!
Oy, pasok mo yung paa mo! Hindi pwede yan. Dapat nakapasok ang paa.
Go, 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 go!
Go, go, go! Bilisan nyo!
Dapat nakapasok ang paa, nakapasok ang paa.
Bawal ilabas ang paa.
Nag-aantay ang 40,000!
Yan! Harap, harap!
<laughs> Go, go! Oh.
Humahabol ang Team Bulacan.
O, yung mga leader, bawal humawak ang leader, ha?
Leader, huwag niyong hahawakan.
Ano ang mga score natin? Ano ang mga score? Sino ang mga nangunguna?
Nangunguna ngayon.
Pantay-pantay. Dali!
Mahabol ang green.
Habol!
Nangunguna ang Team Litex ng Team Bulacan.
Ang team ng Litex ang nangunguna. 5 na ang naisakay nila. Team ng Litex.
Let's go!
Hindi.
Bulacan.
Ito na nangunguna. Ito na. Bulacan na. Humabol ang Bulacan. Hoy, bumagsak. Dali!
Nangunguna na ang Team Bulacan. Let's go, Team Bulacan!
Sige, mga team leader. Ano nangyari sa team mo? Wala ka. Oh.
Lakad.
<laughs>
Bawal ilabas ang paa!
Tikit, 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 tikit.
Hop, hop.
Tikit, tikit.
Dahan-dahan.
Tikit, tikit. Ay, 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 ay.
Nangunguna ang Muñoz. Anim na
Pangpito na!
Ay, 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 ay.
nakasakay sa Muñoz. Anim na.
Atras! Atras kayo!
Hoy! Bawal lumabas! Bawal lumabas ang paa!
Atras! Atras! Kaya yan!
Bawal ilabas ang paa!
Nangunguna ang Team Muñoz at Team Bulacan at Team Litex. Tag-aanim na sila. Samantalang ang San Bartolome, 5 pa lang. Naku, humabol kayo San Bartolome.
Oh! <laughs> Dali!
Ayan na, 6 na ang San Bartolome.
Kaya yan! Hila!
Dali.
Go, go, go! Ako, kaya yan!
Bilis.
Team Litex, walo na!
Ay, dito na, dito na. Ah.
Lakad niyo yan!
Bawal yan! Bawal yan!
Ang Bulacan na nga po ang nangunguna. May 7 na sila. Let's go.
Ay, ay, ay. Ay. Sige pa, sige pa. Sige pa.
Ayan na, ang Team Muñoz humahabol na. 8 na ang Team Muñoz. Let's go.
Nangunguna ang Team Bulacan! Dahil walo na sila!
Tikit, tikit kayo. Magtikit, tikit kayo.
Bawal po ilabas ang paa!
Iayos nyo!
Tikit, tikit.
San Bartolome, habol.
40,000. 40,000 yan. Galingan nyo.
Ilan na lang?
Ilan ang Muñoz? 8 na. Bulacan, 8 na.
Walo!
9, 9, 9,
Ilan na? Walo na rin!
9 na ang kay Team Inday.
Siyam na po ang Team Muñoz!
Isa na lang dito.
Oy!
Siyam na ang Team Muñoz!
Isa na lang ang Team Muñoz.
Ang Team Bulacan, walo!
Let's go. San Bartolome, kaya nyo pa ba?
Kaya, kaya, siyempre.
Dito tayo.
Christine,
Lapit!
Wala na, yan!
parang hindi nag-work yung strategy mo, Christine.
Kaya, kaya!
Isa na lang ang Team Muñoz. Isa na lang.
Isa na lang.
Ay!
<laughs>
Humahabol ang Team Bulacan! Siyam na rin sila!
<laughs> Ano ko, matatalo ba kayo? Dali! Usog! Usog! Para magkasya kayo. Sakay! Oh, yun! Ayan na, isa na lang.
Balik, balik.
Oy! Ano?
Nako, 10 na po ang Team Muñoz!
Konti na lang ang Muñoz.
Kaya pa?
Kaya nyo pa yan! Kaya nyo pa habol!
Kaya pa humabol?
Kaya nyo pa yan!
Kaya pa humabol? Sige, kaya pa humabol?
Nangunguna na ang Team Muñoz. Pabalik na sila. Kompleto na sila.
Bawal pong tumalon! Bawal tumalon! Lakad lang po tayo!
Hahabol! Hahabol! Hahabol ang Bulacan! Hahabol!
Humahabol ang Bulacan. Pabalik na sila para sunduin ang isang natitira. Let's go.
Konti na lang. Halika ate. Okay. Pasok na.
Ayan, humahabol!
Pasok, pasok, pasok.
Humahabol ang Team Bulacan!
Ayan na ang Bulacan, humabol!
Ayan!
Ito na ang Bulacan.
Ayan na.
Ito na, Bulacan.
Humahabol ang Bulacan sa Team Muñoz.
Ang Team Muñoz, malapit na, malapit na ang Team Muñoz. Ito na! Ito na! Ito na ang Team Muñoz!
Ito na!
Ito na! Ito na ang Team Muñoz! Ano, up, up, hindi pwede, hindi, ayan, ayan, up, up! Oy!
Yay! Nako!
Grabe!
Grabe, mukhang nanalo ang strategy na tinuro ni Inday sa Team Muñoz.
Yes!
Talaga okay lang ba kayo dyan?
Okay lang! Uy!
Ano pakiramdam?
Kami dito. Tayo! Okay kayo na! Tayo!
Anong nararamdaman niyo sa ngayon? Nahirapan ba kayo nung nakuha niyo na yung lahat ng 10 miyembro?
Mahirap po, pero try pa rin po namin yung best!
Hey! Nako! Congratulations, pero teka, yung mga natalo, ano na? Ano na, Christine?
Nanalo kasi kami kahapon, kaya we give way. Sila naman.
Wow! Talaga ba?
Pero syempre, hindi lang yan. Hindi sila talo dahil mag-uwi sila ng 10,000!
Yay! Wagi-wagi pa rin.
Tama, walang talo dito, MJ. Dahil kahit natalo kami, panalo pa rin sila ng 10,000 pesos!
Oh, asa na yung puro dada, Ana? Akala ko ba?
Oo na.
Ako pala yung puro dada. Ako pala. Sorry. Pero kahit pa man gano'n ang nangyari, meron pa rin kayo 10,000! At ito na nga ang winner, Team Muñoz!
Ito na, Team Muñoz!
Ang saya!
Nakakatuwa kayo masyado! Okay! Ganito, ganito,
Oh.
Okay. Dito kayo, dito kayo.
Grabe, ang saya-saya nila!
Oh, anong nararamdaman nyo ngayon?
Exhausted po.
Exhaust, pagod daw sila.
Oh, Team Muñoz, bukod sa napanalunan niya yung 10,000, meron kayong 30,000 cash! Okay.
For a total of, ito, a total of
40,000!
Hey!
Congratulations! Naku, anong masasabi niyo sa programa at sa Wil to Win?
Salamat, Kuya Wil! We love you!
Okay. Kayo naman. Ano masabi niyo, ate? Ang gagaling niyo.
Thank you kay Kuya Wil!
Maraming maraming salamat!
I love you! I love you, Kuya Wil! Thank you so much!
Yes! Ayan, congratulations ulit sa Team Muñoz!
Palakpakan natin ang Team Muñoz.
Woohoo! Congratulations once again! Masaya ba
Thank you, Kawili! Maraming salamat! Wil to Win! Maraming salamat sa'yo. Brother Willie.
Yes!
Wow.
Napakalaking pera ng 40 or 40,000 pesos. Naku naman, anong gagawin niyo po doon? Pamasahe lang!
Pamasahe.
Pamasahe lang nila yung 40,000. Saan ka mag-abroad ka, Nay?
Bibilin pante, walang garte!
<laughs> Ano ba?
Alright! Congratulations sa inyo! Maraming maraming salamat!